Ayan, magandang umaga, mga sir. Ito, biniyayaan kami ng ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 13.
Ayan, nakahuli pa ng isa.
Ayan, mayroon pang binabatak na isa. Thank you, Lord, sa biyaya, kahit medyo malakas ang dagat. Bluefin lang, bluefin. Bakla ba? Bakla? Bariles? Kayang-kaya ni Tadyong yan. Mr. Jong. Dahan-dahan lang at madulas. Madasi, pangani.
Tangina, bariles.
Huwag padanggisin sa kasko at ay! Woo! Thank you, Lord. Mga bluefin ang marami, mga sir, bluefin. Sinamba? Kumusta ka na, Dodong? Para magandang pabuenas mo bago umalis. Boy, area mo na yung tamsi mo. Ano, kumuha ka na ron, tapos ipulon mo na, wala ka nang pamain eh.